Hello guys, magandang araw no. So ito, meron tayong tutorial sa kung paano baguhin ang Facebook name natin sa ating Facebook account. So i-click natin yan. Tapos settings. Kung wala kayong makikita na account center dyan, so i-search nyo sa search bar ang account center. Ayan, click account center. Tapos, i-click natin yung profile Facebook natin. Ayan, ito ang Joe Saroso Moralde. Ayan, pag maklik na natin yan, ayan, click natin ang name. Ayan, dito na natin pwede siyang baguhin yan. Sa aking kaba, kababago ko lang o ka-change ko lang ng profile name ngayon, kaya yan, first name kung ano yung babaguhin nyo dyan. Ayan guys, napakadali lang. Try nyo rin. Maraming salamat sa pagpanood nyo sa aking videos tutorial. Sana may natutunan kayo sa videos na ito. Maraming salamat. Bye bye.